Yung nakabantay dito sa Manila.
Medyo umuulan na naman ho dito.
Unang Balita.
Magandang umaga, narito na mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News. Wala pa mang direktang epekto sa bansa ang binabantayang low pressure area, nakaranas ng malakas na ulan ang iba't ibang lugar sa Mindanao. Nagmistulang sapa ang palibot ng bahay na yan, matapos bumuhos ang malakas na ulan pasado hating gabi sa barangay Bagatos sa Kabacan, Cotabato. Nalubog din sa baha ang ilang taniman. Binaha rin ang dalawang iba pang barangay roon. Ayon sa Kabacan LGU, barado mga kanal doon dahil sa maling pagtatapon ng basura. Abot sa halos 1,000 pamilya ang apektado ng baha.
Nalubog din sa baha ang ilang bahay, kalsada at palayan sa Shariff Aguak, Maguindanao del Sur. Apektado niyan ang tatlong sityo. Wala namang naiulat na nasaktan o nasawi.
Nagmistulang ilog din ang ilang kalsada sa Matina Aplaya, Davao City dahil sa bahang dulot ng malakas na ulan. Sa barangay Talomo proper, halos abot tuhod ang baha matapos umapaw ang Talomo River. Sabi ng PAGASA, easterlies at thunderstorms sa nagdudulot ng mga pagulan sa iba't ibang bahagi ng bansa. Bahagyang tumaas ang mga kaso ng COVID-19 sa bansa. Nagdagdag na ng COVID bed sa ilang ospital sakaling kailanganin. Ang tanong, magpapatupad ba ulit ang pamahalaan ng COVID restrictions? Alamin sa aking unang balita. Matapos magbalik normal ang buhay sa mundo at tila mabaon na sa limot ang bangungot ng pandemya, heto't nagkakaroon na naman ng paglobo ng bilang ng mga kaso ng COVID-19. Sa Singapore nga, mahigpit na binabantayan ng kanilang health ministry ang biglang pagpalo ng new COVID cases sa halos 26,000 nitong May 5 hanggang 11. Halos doble yan ng mga naitala ng sinundang linggo. Tumaas din ang average daily hospitalization sila sa 250 mula sa 181. Kaya limitado muna mga ina-admit na non-urgent at non-life-threatening cases sa mga ospital. Pinaigting din ang pagbabakuna, lalo pat maaaring humina ng proteksyon ng mga bakuna makalipas ang ilang taon. Sa Pilipinas naman, nitong Lunes pa naglabas din ng abiso ang Makati Medical Center na nagdagdag ng COVID bed sa kanilang COVID wing matapos bahagyang dumami ang naitalang kaso ng COVID-19. Nasa 50 to 70% ang occupancy. Karaniwan ng mga pasyente may comorbidity o may malubhang sakit. Sinabi ng pamunuan ng ospital na walang dapat ikapanik dahil paalala lang ito para mag-ingat. Manageable daw ang sitwasyon ngayon at malayong malayo sa pinagdaanan ng ospital ng kasagsagan ng COVID-19. Nananatili ring normal ang inpatient at outpatient operations sa ospital. Sabi ng Health Department, walang dapat ipag-alala sa Pilipinas. Bagamat binabantayan itong sitwasyon sa ibang bansa kung saan dumarami ang COVID cases gaya sa Singapore.
Our utilization for hospitals are still very low for COVID-19. So hindi pa tayo tumataas. Although I'm watching the events unfold in Singapore, the one we're monitoring really is ILI or influenza-like illnesses, of which COVID-19 is one of those, right?
Sa ngayon, walang ipapatupad na paghihigpit sa biyahe, hindi rin ipag-uutos ang pagmamask at walang ikinakasang panibagong pagbabakuna. Pero paalala sa publiko.
If you are sick, you have cough, colds, sore throat, it's better to stay home. If you need to go out, wear a mask.
Tinanggi ng ilang senador na may kinalaman sa rigodon sa Senado ang pagdalo nila sa isang hapunan kasama si Pangulong Bongbong Marcos. Nag-post po sa kanya ng larawan si First Lady Liza Araneta Marcos kung saan makikita ang Pangulo at kasama nga ang 10 majority senators na pumirma sa resolusyon para tanggalin si dating Senate President Juan Miguel Zubiri. Naroon din si Senador Sherwin Gatchalian at Senador Loren Legarda na hindi pumirma sa resolusyon. Present din ang mga asawa ng ilang senador at nangyari ang hapunan sa bahay Pangulo sa Malacanang Compound isang araw matapos magbitiw sa pwesto si Zubiri.
3 weeks ago pa yung pinlano. So that has nothing to do with the Senate, a change of leadership in the Senate.
Socials lang, purely socials. Wala naman na pag-usapang politika.
Samantala, naisapinal na ang bagong chairperson sa ilang Senate Committee kasunod ng pagpalit ng liderato ng Senado.
Itinanggi ni dating AFP Western Command Chief Vice Admiral Alberto Carlos na pumasok siya sa lihim na kasunduan sa China kaugnay sa West Philippine Sea.
There are stories about me making secret deals with China and their officials. These are completely false. I have not compromised the country's territorial integrity. I have not given up our sovereign rights and entitlement. I am a soldier for the Filipino, and I remain a loyal servant of the Republic.
Sinabi ni Carlos sa pagdinig ng Senado kaugnay sa umano'y recorded na pakikipag-usap ng isang opisyal ng Pilipinas sa opisyal ng Chinese Embassy. Paglilinaw ni Carlos, totoong nakatanggap siya ng tawag noong Enero mula sa isang Senior Colonel Lee na isang Chinese military attaché. Pinag-usapan daw nila noon ang pagpapababa ng tensyon sa West Philippine Sea, partikular tuwing magkakaroon ng rotation and resupply mission sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Pero wala raw silang naging kasunduan. Hindi rin daw nabanggit ang mga salitang common understanding at new model. Tumagal lang daw ang pag-uusap ng 3 hanggang 5 minuto. Kinondena ni Carlos ang pag-record sa kanilang usapan nang hindi niya alam. Sabi ng Department of Justice, maituturing itong wire tapping.
We have a testimony now that we can use that indeed there was a call and it was recorded, so it can be considered as a violation of the anti-wiretapping law.
Inimbitahan din sa pagdinig si Chinese Ambassador Huang Xilian pero hindi siya dumalo. Hiningan pa ng GMA Integrated News ng reaksyon ang Embahada ng China kaugnay ng issue.
Blast from the past ang tampok sa 59th founding anniversary ng Northern Samar. Kabilang sa mga binida sa Pamana 2024, championing Ibabaw Non-Heritage, ang costume mula sa Kapuso First Epic Serye na Amaya. Yan ang mga damit ni Diane Lamitan. Ang role na ginampanan ni Gina Alajar.
Layo ng event na ipakita ang mayamang kultura at kasaysayan ng Northern Samar. Dumalo sa pagbubukas ng Pamana 2024 ang ilang opisyal ng National Historical Commission at dignitaries mula sa bansang Poland at UNESCO, National Commission of the Philippines.
Sa Quezon City, ang mga mamimili para makauna sa 29 pesos na kada kilo ng bigas. Live mula sa Quezon City, may unang balita si James Agustin. James!
Gang, good morning. Isa itong Kadiwa store dito sa tanggapan ng Department of Agriculture sa mga nagbebenta ng mas murang bigas. Kaya naman maaga pa lamang, marami ng mga mamimili. May mabibili na 29 pesos per kilo na bigas sa Kadiwa store sa tanggapan ng Department of Agriculture sa Quezon City. Limitado lang sa 5 kilo ang maaaring bilhin ng bawat mamimili kada araw. Limitado lang din ang supply ng murang bigas. Kaya si Michael galing sa kanyang trabaho, maagang pumila rito.
Sa ngayon po, sa hirap ng buhay, kaya yun, mas makatipid tayo. Makatipid tayo sa ano. Kaya maaga pumunta rito eh, kasi murang bigas, 29 pesos. Ilalala yung bayad sa iba dahil siyempre malaking ano sa 5 kilo.
Bukod sa bigas, mas mura rin mabibili ang mga gulay kumpara sa presyo nito sa palengke. Tulad ng repolyo at pechay bagyo na 55 pesos per kilo. Ang sayote ay 65 pesos per kilo, habang 90 pesos ang carrots. 100 pesos per kilo naman ang patatas, pipino at native ampalaya.
Talaga pong napakahalaga po niyan dahil mababa po ang presyo. Pati po yung mga gulay sa Kadiwa, medyo mababa po ang presyo. Yung budget, pag nakabili ka ng mura, yung tira mo, pwede mong ibili ng ibang item.
Bukas ang Kadiwa store mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon.
Samantala, Igan, sa mga oras na ito ay may pila na nga ng mga mamimili pero hindi pa naman ganong kahaba yung pila. Bukod naman po doon sa mga nabanggit natin, may mabibili rin dito iba't ibang variety pa ng bigas, meron ding itlog at iba't ibang klase ng prutas. Yan ang unang balita mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Umakyat na sa 9.5 billion pesos ang halaga ng pinsala ng El Nino sa agrikultura ayon sa Department of Agriculture. Isa rin sa epekto ng matinding init ang hindi gaanong paglaki at pagbigat ng mga alagang baboy. May unang balita si Bernadette Reyes.
Ang bitak-bitak na lupang ito isa palang dating palaisdaan na natuyot na dahil sa sobrang init. Isa lang ito sa matinding epekto ng El Nino sa lalawigan ng Bohol. Natuyot na rin ang ilang sapa at bumababa ang tubig sa ilang ilog pati na sa Pilar Dam. Sa kabuuan, 36 na bayan sa lalawigan ng lubha ang naapektuhan, dahilan para magdeklara na ng state of calamity ang probinsya. Matindi nga ang dagok ng El Nino partikular sa sektor ng agrikultura. Sa buong bansa, umabot na sa 4.6 billion ang pinsala sa bigas, 3.17 billion naman sa mais, 1.6 billion sa high-value crops, habang 10.47 million naman sa livestock and poultry. Ayon sa National Federation of Hog Farmers Incorporated, bukod sa may mga nangangamatay na baboy, isa sa mga karaniwang epekto ng sobrang init na panahon sa mga baboy ay ang hindi paglaki nito.
Instead of being able to grow them to 115 to 120 kilos na live weight, eh, ngayon siguro parang 90 to 100, maswerte na, no? Napakahirap. Eh, dahil ano pa, mahal pa yung feeds. So siyempre, ang chances are, yung mga farmers, kahit na maliliit yung baboy, pag nasa sapat na age na yan, ilalabas na rin yun.
Yung maliliit na nakakatay na. Kasi kasama sa walang paninda.
Dahil pa rin sa mainit na panahon, apektado rin ang presyo ng pagkain ng mga baboy tulad ng mais kung saan umabot na sa 3.17 billion pesos ang pinsala.
Tataas na naman yung presyo ng corn kung yung supply natin ay wala.
Batid ng Department of Agriculture ang epekto ng El Nino sa mga hog raisers.
Right now, we're importing mga 40% ng corn. So gusto namin mapalit na natin yon kasi para ma-increase natin yung production natin ng mga raw materials na hindi natin i-import.
Sa kabila naman ng mga hamon ng El Nino, siniguro ng DA na sapat ang supply ng baboy ngayon. Malayo rin ang presyo ng retail sa farm gate price ng baboy.
Minsan na ang difference, 50, 100 pesos. We have enough supply, tapos mababa yung presyo. Kasi may mga traders kasi nagte-take advantage eh. So, isa-set natin yung pagpunta natin sa mga lugar na talagang mababa naman. Na pag sila mag-take advantage sa mga consumers natin.
Ito ang unang balita, Bernadette Reyes para sa GMA Integrated News.
Magkakaroon ng public consultation ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board ng National Capital Region ngayong araw. Sabi ng Department of Labor and Employment, kakausapin ng Wage Board ang mga representatives ng labor sector. Sa June 4 naman nila kakausapin ang mga employer at sa June 20, plano magsagawa ng public hearing. Kasunod nito, magdedesisyon na ang Wage Board kung magkano ang itatakdang minimum wage. Sa kasalukuyan, 610 pesos ang daily minimum wage sa non-agriculture sector sa Metro Manila habang 573 pesos naman para sa agriculture sector.
Muling kinwestiyon ang pagkatao ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo sa pagdinig sa Senado. Kasama rin ang kawalan umano ng birth record ng kanyang mga magulang sa Philippine Statistics Authority. Sa susunod na pagdinig ng Senado, pinaimbitahan na ang tatay ng alkalde. May unang balita si Mav Gonzales.
Sa muling pagharap ni Mayor Alice Guo ng Bamban Tarlac sa Senado kung saan inungkat ang mga tanong tungkol sa kanyang pagkakakilanlan.
Ang tatay niyo po ba ay Chinese, Filipino, o Filipino-Chinese? Final answer please ha, dahil itong lahat na tatlong sagot ay nasabi niyo na.
Nauwi ang mga tanong sa pag-ungkat sa nationality ng ama ni Guo na si Angelito Guo.
Ang tatay ko po ay Chinese at hindi po ako yung nag-prepare po ng birth certificate ko po.
Gayun din sa mga sinasabing kapatid ni Guo. Ang sabi kasi dati ni Guo, iniwan siya ng kanyang ina pagkaluwal pa lang sa kanya. Pero sa pagdinig, may ipinakitang birth certificates ng dalawang kaapelido niya at pareho ang mga magulang na nakadeklara.
Natanong ko rin po sa tatay ko po, after po nung last Senate hearing po, tinanong ko po sa kanya kung kapatid ko po ba yung dalawa, and he said yes po.
Kinonfirm nila na mga kapatid niyo sila.
Kinonfirm po sa akin ng tatay ko po.
Pero base sa records ng Philippine Statistics Authority o PSA, tatlo ang kapatid ng alkalde. At sa pag-uungkat ni Hontiveros, lumabas na hindi totoo ngayon lang niya nalaman na may mga kapatid siya dahil may mga negosyo sila at madalas pang mag-travel.
Bakit po kailangan magsinungaling sa bagay na napakadali namang pong i-check?
Your Honor, nakaraan po na Senate hearing, kaya po lahat na lang po naging sagot ko po is I don't know, hindi ko po alam. Dahil ayaw ko po madamay pa po ang ibang tao. Pribadong tao po yung mga ibang tao po na babanggit.
At paano raw masasabing iniwan si Guo pagkapanganak pa lang, lalo't may nakababata siyang kapatid?
Your birth certificate is riddled with holes. Pati po yung citizenship nyo ay riddled with holes. Kung hindi kayo ang sinungaling, ibig sabihin yung tatay nyo ang nagsinungaling.
Sa birth certificate ni Guo, nakasaad na kasal ang mga magulang niya.
Paano maging kasambahay yung nanay mo kung sila ay kasal ni papa mo? Maliban na lang kung si papa mo ay nagsisinungaling dito sa birth certificate, and what is the reason why would he lie?
Hindi po namin pinag-uusapan po sa bahay. Medyo sensitive po yung topic po.
Wala pong record ng kasal sina Angelito Guo at Amelia Leal. At ito ang higit pang malala, Walang birth record at all sina Angelito Guo at Amelia Leal. So, maitatanong talaga, hindi po kaya Angelito Guo and Amelia Leal Guo don't even exist?
Sabi pa ni Guo, sa pagdinig ng Senado at Facebook post ni Hontiveros lang niya nalaman na pugante ang ilan sa mga kasama niyang incorporator ng Baofu Compound kung saan nakatayo ang niraid na Pogo sa Bamban. Giit ni Guo, walang perang ibinigay ang Pogo sa kanyang kampanya sa pagka-mayor. Nagbibigay rin daw ng pera sa kanya ang tatay niya kaya nakabili siya ng dump truck at helicopter at nakapagnegosyo.
Magkano binibigay sa'yo ng tatay mo? Sinabi mo, nagbibigay ang tatay mo sa'yo?
Opo, nagbibigay po siya sa akin. Umpisa po, 14 years old po ako. Every now and then po, nagbibigay po siya sa akin ng pera.
Magkano binibigay sa'yo?
Minsan po, 500,000, minsan 1 milyon, minsan 2 milyon.
Hindi rin daw totoo ang lumabas sa social media na siya ang may-ari ng kotseng 33 million peso McLaren 620R na nanalo sa isang car show. Tinanong din si Guo tungkol sa umano'y karelasyon niyang may kaugnayan sa Pogo sa Bamban, bagay na itinanggi ng mayora.
Wala kang relasyon, ha?
Wala po akong boyfriend, wala po akong asawa. Wala.
Panindigan mo yan, ha?
Opo.
Dahil mayroon akong testigo na makakapagpatunay na yung karelasyon ay nagmamanage at nagmamanage ng negosyo ng Pogo ron sa lugar mo.
Opo.
Kahit maraming itinama at nilinaw sa kanyang pagharap sa Senado, giit ng kampo ni Guo, nagsasabi siya ng totoo.
The burden of proof transfers to the accuser. Napatunayan nila na peke yung mga hawak naming dokumento. Yung kanyang birth certificate, yung kanyang passport, ilang beses na po yun na-renew.
Ako po isang Filipino at lalong-lalo na po hindi po ako spy.
Marami raw gustong malaman ang mga senador sa ama ni Guo na pinaiimbitahan sa susunod na pagdinig na gagawin ng closed door. Ito ang Unang Balita. Mav Gonzales para sa GMA Integrated News.
Lusot na sa Kamara ang Absolute Divorce Bill. Pasado rin kaya yan sa ating mga kababayan? Alamin sa Unang Balita live ni EJ Gomez. EJ?
Susan, aprobado na nga sa ikatlo at huling pagbasa sa Kamara ang House Bill 9349 o Absolute Divorce Act. At alamin natin kung ano ang say ng mga Pinoy sa panukala.
Pabor ang karamihan sa aming tinanong tungkol sa panukalang magkaroon ng diborsyo sa Pilipinas. Pagkakataon daw kasi ito para sa mga mag-asawang hindi na magkasundo at sa mga dumaranas ng pang-aabuso na makalaya sa relasyon.
It depends naman po kasi sa situation ng magpartner. Katulad ng personal experience ko, na sa mom ko na-abuse siya pero wala siyang magawa kasi Sobrang expensive ng divorce.
Mas marami po yung magiging benefit niya sa mga Filipino people. Magkakaroon po ng maraming chance for freedom.
Sa ngayon, legal separation at annulment lang ang pwedeng i-file sa bansa ng sino mang nais makalaya sa abusive relationship.
Pabor po ako na ma-approve po yung divorce bill since may mga kilala nga din po ako na nag-undergo sa annulment po. Naubos na po yung funds nila, parang ganun po. Hindi pa rin po natatapos yung pag-file ng case sa annulment po.
Sa botohan sa Kamara, 126 na mambabatas ang pabor sa panukala, habang 109 ang tumutol, 20 naman ang nag-abstain. Ayon kay Albay 1st District Representative Edsel Lagman na pangunahing may akda at sponsor ng House Bill 9349, urgently necessary ang panukala para sa mga mag-asawa na hindi na maisaayos ang relasyon. Sa ilalim ng panukala, kabilang sa mga maaaring maging batayan sa paghahain ng diborsyo ay pananakit, pang-aabuso o anumang pagtatangka sa buhay ng petitioner o kanyang anak, pamimilit sa petitioner na magpalit ng relihiyon o politikal na grupo, pagtatangkang isangkot sa prostitusyon ng petitioner o kanyang anak, pagkalulong sa droga, alak at sugal, at pagtataksil o pagkakaroon ng anak sa ibang tao bukod sa asawa sa panahon ng kasal.
I believe na divorce should be legalized kahit na Catholic country tayo kasi I think yung dahilan naman kung bakit nagdi-divorce ay dahil nga sa existing na abuse na meron sa kanilang relationship.
Sabi ng karamihan, kung wala namang naidudulot na maganda ang relasyon, mas mabuti pa raw na maghiwalay na lang.
Susan, kapansin-pansin din ang pagsasaalang-alang ng mga nakausap natin kanina ng kapakanan ng mga anak ng mga mag-asawa. Bagay daw na dapat muna talagang isipin bago piliin ang diborsyo. Yan ang unang balita mula rito sa Maynila. EJ Gomez para sa GMA Integrated News.
Sakit sa puso ang pangunahing sanhi ng pagkamatay sa Pilipinas noong 2023, base po yan sa datos ng Philippine Statistics Authority. Mahigit 112,000 ang namatay noong 2023 dahil sa ischemic heart diseases. Ikalawa ang neoplasm o pamumuo ng tumor at ikatlo ang cerebrovascular diseases o ang mga kondisyon na nakaapekto sa daloy ng dugo sa utak, gaya ng stroke. Kabilang din sa mga pangunahing sanhi ng pagkamatay sa Pilipinas ang diabetes at pneumonia.
Anyway, mga kapuso, may bago ng Miss Universe Philippines. Kinoronahan din ang iba pang beauty title holders.
Sulyapan natin ang highlights ng Coronation Night sa unang chika ni Aubrey Carampel.
Our Miss Universe Philippines 2024 is Bulacan!
Si Chealsea Manalo na pambato ng Bulacan ang bagong Miss Universe Philippines. Kinoronahan siya ni Miss Universe Philippines 2023 Michelle Dee. First runner-up si Stacey Gabriel ng Cainta. Si Ahtisa Manalo ng Quezon Province ang second runner-up. From Baguio, si third runner-up Tara Valencia. At fourth runner-up si Christeline McGarry ng Taguig. Alay raw ni Chealsea ang pagkapanalo sa kanyang mga magulang na tumulong at sumuporta sa kanyang pageant journey.
When they announced my city, my province, I instantly thought about my parents. I know that this was not just my dream, but also their dream to be Miss Universe Philippines. I always have this dream of actually looking at myself in the mirror, of wearing that sash and that crown. So when they announced my province, I couldn't feel anything, like literally, and I'm really happy to be here.
Sobrang saya ko po. Naiiyak ako sa sobrang saya. Nagpapasalamat ako sa Panginoon. Natupad po yung pangarap ng anak ko.
Half American si Chealsea. Pumanaw na raw ang kanyang ama at lumaki siya sa kanyang stepfather. Kwento ni Chealsea, naranasan din niyang mabuli.
I didn't have that standard of beauty when it comes to beauty pageants, but I told myself, and my parents have always told me to believe in yourself. There's a story for you to tell, and this is me right now.
Ilan sa highlights ng Coronation Night ang opening number ng mga kandidata, kasama si Miss Universe Philippines 2023 Michelle Dee. At ang kabogera performance ng drag queen na si Marina Summers. Sa swimsuit competition, inirampa ng top 20 candidates ang kanilang metallic copper swimwear sabay sa performance ng OPM band na Lola Amour. Poise and Grace naman ang ipinamalas ng top 10 sa evening gown competition habang hinaharana ni Thai actor Win Metawin. Sa Q&A portion, nagpakita ng husay sa pagsagot ang top 5. Hosts ng pageant si Asia's multimedia star Alden Richards, Miss Universe 2022 R'Bonney Gabriel, at Emmy Award-winning host and producer Jeannie Mai. Co-hosts din sina Gabbi Garcia at Tim Yap. Kabilang naman sa judges si Sparkle GMA Artist Center Vice President Joy Marcelo, Miss Universe Philippines 2021 Beatrice Luigi Gomez, at Miss Universe 2013 third runner-up Ariella Arida. Kinoronahan din ang iba pang title winners. Si Alexie Brooks ng Iloilo ang Miss Eco International Philippines 2025. Si Miss Pampanga Cyril Payumo ang Miss Charm Philippines 2025. Miss Cosmo Philippines 2024 si Ahtisa Manalo ng Quezon Province. At Miss Supranational Philippines 2025 si Tara May Valencia from Baguio.
Sa mga gustong balikan ang highlights ng Miss Universe Coronation Night, mapapanood this Sunday, May 26 ang delayed telecast sa Kapuso Network, 9 a.m. nationwide at 9:45 a.m. sa Central at Eastern Visayas. Ito ang Unang Balita. Aubrey Carampel para sa GMA Integrated News.
Kapuso, para laging una ka sa mga balita, bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.